October 2022 na diniklarang tapos na ito. Tapos eto mga kababayan ko ang dinatnan. Ito po ang serbisyo sa taong bayan. Fully paid na eh. Tapos hindi pa tapos. Anong gusto ninyo? Magic? Another scam mga kababayan ko na ginawa na naman sa taong bayan. Yo, what's up mga kapatid? Welcome back to my YouTube channel and this is Biyahe ni Koy TV mga kababayan. Nako, ito ang pinakamainit ngayon na pinag-uusapan sa loob at sa labas ng social media. Dahil mga kababayan ko, ay itong si Secretary Vince Dizon napamura sa isang DPWH contractor. Contractor nga ba to? O hindi lang basta contractor. At banta ni Mayor Magalong dito sa empleyado ng DPWH ay ipakukulong niya ito. Nako mga kababayan ko, medyo mainit po ito, itong balitang ito. Pero bago ang lahat mga kababayan ko, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movement na ilalabas natin. O ano, game ka na ba? Kung game ka na, ito, panoorin mo tong video na to.
Nagalit si DPWH Secretary Vince Dizon sa District Engineer ng Davao Occidental.
Ay nako, Davao Occidental.
Ang ininspeksyon kasi niyang flood control project doon, fully paid na kahit hindi pa talaga tapos. Balitang hatid ni Argel Relator.
Eto na, nako ha, nako, nako, mga kurakot at magnanakaw nga naman, oo. Fully paid na eh. Tapos hindi pa tapos. Anong gusto ninyo? Magic? Ako to. Proyekto na naman to ng mga Discaya, mga kababayan. St. Timothy Construction.
Kinagulat ni na Public Works Secretary Vince Dizon at Independent Commission for Infrastructure Special Advisor ang dinatnan sa ininspeksyong flood control project.
Nako, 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 nako. <laughs> Another scam mga kababayan ko na ginawa na naman sa taong bayan.
Sa Barangay Kulaman, sa Jose Abad Santos,
Barangay Kulaman, Jose Abad Santos, Davao Occidental.
Davao Occidental.
Yung kongresista dyan, mukha mo. O yun, sabihin ko na kagad. Trabaho mo yan eh. Diba? O, sige, tuloy.
Hindi pa rin kasi ito tapos. Kahit October 2022 pa, idiniklarang tapos.
Nako, October 2022 na diniklarang tapos na ito. At ngayon, mga kababayan ko, nakakubra na itong kontraktor, itong sila Discaya ng pera. Tapos ito mga kababayan ko ang dinatnan. Ito po ang serbisyo sa taong bayan ng mga ganid sa pera mga kababayan.